Tamang nood lang kay ate habang hirap siyang manungkit. <laughs>
So weird.
Alright. Nako po?
我起，给俩腾地儿，给俩腾地儿得了。
Cute naman ni ate. Nang-aasar talaga yung mga magulang, ano? <laughs> Paano ba naman kasi hanggang ngayon single pa rin si ate? <laughs>
Mga Ginoo, magandang balita.
Oh, kalma.
Nakita mo yung crush mo sa gym. Naku po! Naku. <laughs> Tapos nagbibideo pa. <laughs> Huli ka.
Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko.
<laughs> Yari tayo dyan! Yan ba yung tinatawag na the ultimate moves? <laughs>
Sana all!
Kikis lang naman kasi, tita, ayaw mo pa.
Tarantado pala to eh.
Eh. <laughs> Kilig na kilig si ate, kala niya yung crush niya yung humalik talaga, ano?
Masarap yan.
Yung biglang may kikis habang kasama yung nililigawan mo.
Nice.
<laughs> Gulat na gulat eh, no? Kung kailan nanliligaw ka, saka pa ng trip yung tita mo. <laughs>
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Gusto lang naman kumain ni kuya, tapos ganyan pa kayo. Nako, kung ako yan, iti-take out ko na lang.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Nako po. <laughs>
Alo? Alo? Alo?
Nagpanggap na may katawag. <laughs> Huling-huli ka na, boy. Huwag ka na magkaila. <laughs>
Can I dive deep into the darkness in your heart?
Nako.
Trust you more than anyone I.
Makakapag-focus ka pa ba niyan? Tsaka gamer naman tayo pero wala tayong ganyan.
Huwag kayo iiyak.
Bí kíp tán gái xinh auto, đổ một trăm phần trăm.
<laughs> Ano yan kuya? Pangmalakasang the moves na ba yan? <laughs> Mukhang kailangan na natin mag-ipon ah.
Sensational.
Nagpapasubo ka. Kaya ka ba? Mga kaya.
Tama nga naman, tama nga naman. Tama nga naman si baby. <laughs> Siya nga nakakutsara eh, magpapasubo ka pa.
Sobra na yan, pare.
Hug lang naman, di ba pwedeng friendly lang? Pagod maghapon ng ating mga nanay sa kakulitan ng mga anak. Kaya kinarga na lang. <laughs> Napaka-sweet naman ng kanilang pamilya, sana all.
Baby! Baby, kapati ka? Nga, sa pulis ako future?
Ang lalandi ah, pero parang duda ako sa boses ah. Naka. <laughs> Kailangan pala ng application. <laughs> Oh, kailangan pala pag magjojowa ka, dapat may application form. <laughs> Ano pang inaantay nyo? Apply na.
Mindset ba? Mindset?
Delikado yan, boy.
Pinapakilig ka naman ng tropa mo eh. Huwag ganon, kung tropa, tropa. Pero pag nagpapahiwatig, eh, ibang usapan na yon. Alam nyo naman, ang isang lalaki, marupok yan.
Kapal ng mukha mo!
<laughs> Ganun pala yung tamang pagtulong ng mga maliliit, ano?
Ang galing! Ang galing!
Sige, patong mo. Pagdikitin mo. Patong, dalawang ganun. Yan, hiwalay mo ang konti. Yan. <laughs> Tapos subo ka.
<laughs> Dapat kuya, tinagalan mo mga one hour.
Ang sarap tubuhin.
Ganyan talaga pag single, eh, no? <laughs> Tuwang-tuwa tayo pag may nakikita tayong nag-aaway na magjowa. Pero naiinis tayo pag naglalampungan na.
Sana all.
You are cute!
Tell me how two people find
La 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 la.
Uy, uy, sana all.
Lululululu. Kinikilig si ate, oh. Baka first time niyang matawag na cute.
Sana all.
Halika. So, sino yung kausap mo kanina?
Manager.
Bakit ang pakilala mo sa akin, boyfriend?
Ala, sorry.
Ano ba yung paluhod-luhod ko?
Mm.
Ala, nahiya ako. I'm sorry. Oo nga pala, fiancé.
Yung gano'n, akala ko, naglalakad-lakad ako. Tapos sabi ko, may boyfriend.
Sayang naman kasi yung effort, nag-load siya para makuha yung kamay mo, di ba? Bibigyan ka ng singsing, tapos ang pakilala mo, boyfriend lang. Dapat maging proud ka na may fiancé ka.
Hindi, wow.
Atin-atin lang muna. <laughs> Yung magtropa kayo pero na-inlove kayo sa isa't isa. <laughs> May kakilala din ba kayong ganyan?
Baliw!
Napo! Sana all, boy! Mukhang mag-aangkas na lang ata tayo ah. May libreng yakap dun eh.
<laughs> Yeah, boy.
Mm?
<laughs> Magaling kang kupal ka. Uh, try nyo nga sa kaklase nyo yan, o kaya sa tropa nyo, o kaya sa crush nyo, kung effective yung katarantaduhan na yan. Mukhang may naaamoy akong hindi maganda rito. Sana all.
Sa huli.
Akala ni ate magpro-propose na si kuya. <laughs> Pero mas maganda yan, pera. <laughs> De, biro lang, parehas na maganda yun.
Psych!
Hoy, maghiwalay na tayo.
Sige. Sinabi ko bang pumayag ka? Sinabi ko ba, ha? Nanggigigil ako sa'yo eh, no? Huwag kang pumayag, ha? Huwag kang pumayag. Gigigil ako sa'yo, ha?
Kaya ang hirap niyong kausap, girls eh. Minsan kasi madali lang kaming kausap, pero kayo lang talaga yung mahirap kausap.
What?
So weird.
Come vibe with me when you are free. Call me when it's three.
Hindi nga materialistic, patay gutom naman.
Sorry, sorry.
Đó là lời anh ước với tương lai hai ta sau này. Có nụ hồng không phải vì lo nghĩ này.
Nako!
Đó có phải là yêu hay không, tại sao lòng tim mình như vậy?
Nice view, man.
Tuyệt vời đó. Đi vào hè.
Tinulungan na. Ang dami niyong sumisipat dyan ha. Nahihirapan na si ate eh. Kaya naman pala sinisipat nyo, maganda pala. <laughs> Hirap na hirap na si ate sa kakadukot, kakasungkit ng kanyang sinampay. Tapos kayo tamang nood lang. <laughs>
Had a feeling we had something.
Hmm.
Could've seen it in your eyes.
Tangkad pala niya.
Took
Ang cute naman yung nagtatampo na yan, mga five feet.
Tarantado pala to eh.
Oh my god, honey.
What?
What is wrong with your face? Baby.
What? Baby.
Oh my god.
I don't see anything. Baby!
It's, it's all over.
It's all over? Honey, what is it?
Napraning na.
You're beautiful.
Oh my god. Baby! Baby! I thought I spilled mayonnaise on my face.
No, you didn't do that.
Ang lakas nun, men. Ang lakas nung banat na yun, ha.
Sana all, huh?
At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat. Eto nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera, nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakakabad trip.
Spartans! What is your profession?